Buenos dias, señoritas y señoritos. Assalamu alaikum to my brothers and sisters Muslims, as well as my Muslim relatives in Zamboanga City and Sulu and Basilan, and of course all over the country and all over the world. So we have a news now regarding the Duterte family, specifically former President Rodrigo Roa Duterte and his daughter, Sara Duterte, losing the support of millions of Filipino Muslims in the country and all over the world. So hindi lang po sila nalalagasan ng malalaking political allies, but also the loyal and alam niyo po yung mga Muslim kasi, including sa lugar namin, they can be powerful vote rich sector because they unite as one. Lalo na sa kandidato na nakikita natin na who are able to project themselves as pro-Muslim or sa case ni number one <laughs> senator na who got the most number of votes sa last Senate senatorial election na si Senator Robin Padilla, who's a converted Muslim or Balik Islam ang tawag nila. So that's why the Dutertes are very strong in Mindanao and all over the country and even among Muslim Filipinos abroad, lalo na mga OFWs, because they vote as one dahil nakikita nila si Duterte ay very pro-Muslim at meron rin mga sinasabi sa past statements ni and peace speeches ni Presidente sa Mindanao na may Muslim blood daw sila. Although may mga kapamilya nila na sinasabi wala naman kasi they're more related to the Duranos in Cebu. So, pero somehow nakuha niya yung kiliti ng mga Muslim and almost every election binoboto talaga nila si Duterte and si Sara or mga kandidato nila. Pero that is now about to end dahil <laughs> nagbigay ito medyo this news broke all during the weekend, pero medyo busy tayo sa mga issues ni De Lima and yung kukuku <laughs> kukurukukuk. So Last October 11, nagpalabas ng statement si Duterte saying na and giving advice to his friend na binisita niya sa Israel noon na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. At meron pa nga sila picture na pinapakita ni Netanyahu yung mga buildings na binomba ng Israel sa Palestine. At sabi nga dito sa artikulo ng, baka sabihin nyo na naman, sabihin ng mga supporters niya, gawa-gawa na natin ito. Sabi sa news sa Manila Bulletin, ang title na Duterte's Advice to Netanyahu, Make Gaza the world's biggest cemetery. So nakita ko, actually, hindi ito nakita ng staff ko over the weekend, pero ang napadala sa akin dito, yung mga Muslim friends and relatives ko from Mindanao, galit na galit. Gusto nila weekend pa ako mag-vlog dito. Sabi ko, pasensya na, <laughs> pero nagre-rest ako, hindi ako nagba-vlog normally on a Sunday. I keep my yun lang mga scheduled post ko nilalabas sa Sunday as posted by our hardworking vlogcaster team. Pero sabi ko, I'll vlog it during the week. Iba-vlog ko sana Monday, eh pumutok naman yung nung issue ni De Lima. So, sabi ni Duterte, imagine nyo yan na he wants Netanyahu to bomb and to kill all Palestinians. Swerte siya at hindi ito gaano na coveran ng world news dahil busy-busy sila dyan sa issue sa gera. At syempre hindi naman sila <laughs> nanonood ng SMNI <laughs> program. So sabi ni Duterte, and this went way back pa last Tuesday, and busy-busy na tayo sa mga news about the coup plot kay Marcos. So sabi ni Duterte sa SMNI program Gikan sa Masa para sa Masa last October 10 in the evening, sabi niya, kung siya daw si Prime Minister Benjamin Netanyahu, he would make Gaza the world's biggest cemetery. Grabe, grabe naman. Pati Israel nga sinasabi hindi nila kalaban ang Ang citizens or the people of Gaza or the Palestine people, kalaban lang nila yung Hamas. Pero grabe si President Duterte, grabe pa siya sa mga Hudyo, sa mga Jews. Siya wala siyang distinction. Hamas man or Palestinian, patayin lahat. So, kaya galit na galit yung mga kamag-anak at kaibigan ko Muslim. Sabi nila, eh gago pala yan, eh, lumabas na talaga yung tunay na kulay niya na napaka anti-Muslim pala yan. Sabi nila, kwan, Saitan yan, sabi nila, Saitan yan, dupang, dupang yan Duterte, sabi nila, Saitan yan. <laughs> Grabe ang pagmumura. Ako tuloy na pressure na ilabas ito. Sabi ko, subukan ko ba clear, eh, pumutok naman itong kahapon sana itong Leila de Lima issue. Kaya eto na guys. Eto na mga brother ko, eto na. So sabi ni Duterte, pulbukin ko yang Hamas. Sabihin ko, umalis kayong lahat diyan. I'm giving you 48 hours. Kapag hindi, well, I'm putting you on notice. I will level it to the ground para wala nang Gaza. No more Gaza to fight for. Sabi ni Duterte. And close quote. Imagine nyo yan. So, hindi naman lang ang, siyempre yung bomba naman will kill everyone, not only the Hamas. So parang pinapatay na rin niya yung buong Gaza, Palestinian people. Sabi pa niya, and I quote, "I will make it a dead place. The good ones, the innocent ones, umatras kayo kasi pulbugin ko ito. And I will make it the biggest cemetery in the world. Kung ako, yan talagang gagawin ko." Yun na talagang gagawin niya. At sabi rin niya, he will also hold them, yung mga Hamas responsible. Sa, although ito medyo okay naman, he will hold Hamas responsible kung may mapatay or masaktan na mga Pilipino na nagtatrabaho dyan. Sabi niya, naghahanap buhay lang daw yung mga Pilipino dyan and then matamaan pa ng mga bala. So, at binanatan rin niya si Marcos. Sabi niya, ma-weak daw yung statement ni Marcos. Dapat daw i-condemn na talaga ng dapat daw suportahan ni Marcos yung all-out war dyan sa Hamas. Sa wala daw siya, sabi niya, wala siyang narinig na strong statement coming from President Bongbong Marcos laban sa Hamas. Sabi niya wala daw strong condemnation sa atrocious act na ginawa ng Hamas. Sabi niya, and I quote, "Any human being, hindi lang kailangan na maging presidente ka o prime minister, should express what is evil." So yun daw, dapat i-condemn na daw yung ginawa ng Hamas and condemn it to the highest heavens. At lalo na daw itong dapat atakihin rin daw itong Iran na at and other radical Arab states na pinupundohan talaga ang Hamas at naglalaban ng proxy war. Ito dito tama naman siya kasi ang Iran talaga ang tunay na nag-uudyok at pinifinance ang Hamas kasi gusto nila labanan yung Amerika, pero parang duwag sila, ayaw nila diretsahan ng pag-away sa Amerika at sa Israel. Ang ginagawa nila, dinadaan nila. Sinasakripisyo nila yung Hamas, sinasakripisyo nila yung mga Palestine para lang maisakatuparan yung gera nila laban sa Israel at hindi sila matamaan ng mga bomba. Kasama na sila rin nagpipinance sa Hezbollah. So sabi ni Duterte, and I quote, "Alam ng Israel na itong Iran funded, organized, and has banded the organization," sabi niya, referring to Hamas. So itong pinakamasakit na sinabi niya, na galit na galit ng mga kamag-anak kong Muslim. Kaya i-share nyo itong guys ha, lalo na kayo mga brother Muslim sa Mindanao and even non-Muslims, para makita nyo na talaga anong nasa isip ng mga Dutertes. Ano ang tingin nila sa mga Muslims all over the world. Sabi niya, "So there is a possibility, I think, that Iran would be bombed by an atomic bomb," he added. <laughs> So ganun talaga. Kumbaga, hindi lang siya galit sa mga Hamas, hindi lang siya galit sa mga Palestinian, galit siya pati sa Iran. So, what do you call this? Islamophobia or phobia sa mga everyone who adheres to the Islamic faith? Kasi galit na galit siya. Gusto niya bombahin pati paano naman yung mga civilian? Tayo naman gusto natin, in our previous vlog, sinabi natin galit rin tayo sa Hamas because they are not fighting fairly. Naglalagay sila ng mga bomba nila sa mga ospital at saka sa mga eskwelahan at saka sa mga mosque. At hindi nila nagawa na gawing progressive yung lugar nila, kaya dependent ang lugar ni ang Gaza sa Israel for fuel and water, kasi lahat ng aid na binibigay sa Palestine, binubuhos nila sa mga rocket, binubuhos nila sa mga underground tunnel, underground metro. Kung nilagay nila yan ng train at ginawa nila yan na train na systems, eh sana very progressive na sila at hindi yung they only exist to kill Israel. Alam naman natin, kaya nga sabi ko sa mga kaibigan ko, ang problema lang, maraming hindi nakakaintindi yung problema sa Palestine because they don't read the Bible or they forgot the Bible. Eh sa kwan pa, sa ancient times pa na kwan na yan, sila nila Moses, promised land na yan. So, kumbaga, dumating lang yung mga crisis sa mga Israelite people, pinaalis sila dyan, tinalo sila sa gera ng mga Babylonians, ng mga Persians. So kumbaga, kanila yan. Pinaalis sila dyan. Ang ginagawa nila, bumabalik na lang sila dyan. Ano, okay nga, kanila yan. All the way to Egypt, all the way to Iran, all the way to Jordan. Kawawa nga sila, all of that belong to Israel, the promised land. Sabi sa Bible, as God promised to them and as God the Father gave to them. Pero over the years, kasama na sa mga gera ng mga Crusaders, lumiit na lumiit yung lugar nila. Nakabalik nga sila after the Second World War na na-constitute sila as a nation, pero kutiting na lang na lugar. But they made it progressive. In fact, kahit kanila yung Palestine, pero they were willing to coexist with Palestine. Kaso lang, over the years, itong mga Hamas, ayaw talaga sila tantanan. That's why naglagay sila ng mga walls nila, in-expand nila yung lugar para hindi malapit sa kanila masyado yung mga reachable sa kanila yung mga bomba. So, pero kung if only the Palestine people work to coexist with them, kasi okay naman. Yung Jordan, okay na sa kanila. Kahit kalaban nila, Egypt, okay na. Hindi na sila ginagalaw. Yung Saudi Arabia and other Muslim countries na you know who are working for progress na lang, who are working for peace, for the benefit of their people. Kasi ganyan naman talaga eh. Ako, I'm a Christian. My wife is a Muslim. Mutual respect na lang talaga ang kailangan ngayon kasi you cannot You cannot exterminate or remove the Israel or cause the to kill all Israelites the same way yung mga homophobic or yung mga Islamophobic cannot kill all Muslims. We just have to coexist. Ganun lang talaga. That is the secret to a happy and progressive living. Pero yun lang, may mga militant groups pa rin na yun talaga ang gusto nila na pareho dito. Meron nakita natin mga Abu Sayyaf, binobomba pati mga train natin because they want to put up Islamic State sa Mindanao. Eh buti nila na-crush na sila at may peace na dyan sa lugar ko sa Zamboanga City. So that is as it should be. Let peace reign all over the world. Whatever religion, whatever culture ka pa man. So, yun lang. Ngayon, mga Muslim brothers natin, natatauhan na sila kung sinong binoto nila at sinong sinuportahan nila in the past election. Sana matuto na kayo sa 2025 and 2028 presidential election. So please share this vlog to all friends and relatives, Muslims and non-Muslims, and people of all faith. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.